Yon, good morning, good morning, good morning, good morning, mga brother! Magandang umaga sa inyong lahat, lahat, lahat dyan. Araw ng Biyernes ngayon, coding ko, pero susubukan nating bumiyahe.
Gunggong!
Wag lang tayo makarating ng Makati.
Barinig kita sa mukha eh!
<laughs> QC-QC lang, Maynila, ganon-ganon lang, ganon-ganon.
Hindi totoo yan.
So, magandang umaga sa inyo lahat! Sa mga hindi pa naka-like at naka-subscribe dyan sa channel ko, subscribe nyo na ang channel ko para updated kayo sa mga susunod ko pang video, mga brother. Kaya, dyan lang kayo, update ko kayo mamaya kung ano ang mangyayari sa biyahe natin sa araw ng Biyernes ngayon. So, let's go! Ang daming nagpapagas, mga brother, at dahil dito <laughs> mura ang gasolinahan, tambak kami, nakapila kami ngayon dito, <laughs> mga brother. Ayan siya. Ang motor, tricycle, at kung mga anik-anik pa na gusto makamura sa gas. Ayan. So, sige, dyan lang muna kayo, ah. Bye-bye! So, yun, natapos na tayo, mga brother. Dito muna tayo. Tabi muna tayo konti. Pwesto muna tayo. Daming nagpapagas. Ang daming nagpapagas, full gas. <laughs> So, Doon! Dito muna tayo sa ating unang stopover. Malapit sa Tugatog sa may Shell.
Hindi totoo yan.
Dito ako muna nag-stop, tapos pag wala, baba ako ng Caloocan, ikot ako ng Tondo.
Bola lang yan.
<laughs> Pero sana naman, sana naman, sana naman makakuha para hindi naman tayo mapahiya sa inyo mga brother. Diyan na muna kayo, update ko kayo mamaya kung anong oras tayo makakakuha.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Okay? At yun na nga, yun na nga, yun na nga, yun na nga mga brother, nakakuha.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
Nakakuha ng first blood. Papuntang Victory Mall, Monumento. Ayan, may isa na tayo. Ay, sana tuloy-tuloy. Sana, sana. Okay, update ko lang kayo mamaya kung anong oras ulit ang kasunod. Yun na nga mga brother, naihatid ko na si ma'am. Ngayon alam ko na. May iba pa palang Victory Mall. Victory Mall mismo. Tinuro kami nandun sa likod sa may Caimito Street kaya nagtao kay ma'am. Yung nandiyan sa monumento, hindi pala yung Victory Mall.
Hindi totoo yan.
Victory Central Mall. Magkaiba pala yun mga brother. Ngayon ko lang din nalaman.
Bola lang yan.
<laughs> Ay, nako. Pero okay, at least alam ko na na dalawa na pala ngayon ang Victory Mall. Yan mga brother, touchdown! Makati! Ang taong hindi naliligo, Makati! <laughs> Nakatatlong pasahero tayo mga brother. Uy, thank you, thank you, thank you! Sana masundan pa ulit. So, ikot lang muna tayo. Ikot lang tayo ng mga ilang ikot. Pag wala, alams na. Kaya dyan lang muna kayo. Ching!
Yan mga brother, nandito tayo ngayon sa Ayala Avenue mga brother. Ang Makati. Grabe mga brother, wala pang tumunog kaya sige. Pupunta na tayo ng pwesto sa Yakal. Doon tayo abang ng tunog. Baka baka-bakin namin. Bikini men. Naka. Bikini men. <laughs> Let's go! Nako po. At yun mga brother, touchdown. Nasa BGC ako ngayon. Time check, 11:35 na mga brother. Ayaw ko sa palanan.
Bola lang yan.
Tumambay akong palanan. Buti na lang nakakuha ako pa BGC. Yahoo! Gusto niyo ba makita?
Nakakagigil ka.
Kung ano na yung itsura ng BGC? Yan! Ganyan sa kaluwag mga brother. <laughs> Walang tao. Ay, meron naman pala.
May mga tao naman. Pero hindi talaga yung katulad nung dati. Katulad nung dati na sobrang dami. Ngayon, ayan o. Madalang pa! Madalang pa! Sa tunog ni Grab, mga brother. <laughs> Ay, nako po. Saan naman kaya ako nito pipwesto ngayon? Kasi sarado ang mga pwestuhan. Kaya... Ay, nako! Walang tumunog sa BGC. Walang tao nga! Dito lang ulit tayo ng Makati, mga brother. Oh, nakita nyo ang biyahe ngayon. Ganyan lang kabilis.
Yun, mga brother, touchdown. Nagtahan. Dito sa ilalim, galing Makati, mga brother.
Inaamin ko na.
Wihee! Ay, 12:41 na. Hindi pa tayo nanananghalian, mga brother. Kaya tara, samahan niyo ako at hahanap tayo ng makainan.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo dessert mo.
Para mamaya tuloy-tuloy na. Okay, let's go! Yun, mga brother. Touchdown to Gatog. Hanip na yan. Sabi ko kakain ako kanina.
Bakit ganyan ang inaasal mo?
Eh, alam mo yun, nangyari sa atin kung minsan.
Ano ba ang drama mo sa buhay?
Yung kakain ka na, may papasok pa na booking.
Hindi totoo yan.
Tapos, ayaw mo mag-cancel.
Bola lang yan.
<laughs> Kaya tinakbo mo pa rin. Anong oras na?
Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo!
1:34 na. Nangyayari talaga yan, mga brother. Hindi yan sinasadya. Talagang nangyayari yan pag nasa biyahe ka.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
<laughs> Ay, nako. Kaya sige, sige.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Hanap na naman tayo ng makainan.
Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo dessert mo.
<laughs> Natatawa tuloy ako, mga brother, sa ginawa ko. Putik na yan. Pero alam niyo, napalapit ako dito sa tambayan ko, ha. Napalapit ako sa Tugatog. <laughs> Ay, nako! Sige, dyan na muna kayo, at hanap ako ulit ng makainan ko. Okay? Yan! Yan, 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 yan! Mga brother! Nandito na naman ako ngayon sa Dituason, QC. Nakakuha ko doon sa Malabon papunta rito. Medyo nakarami na tayo, pero konti pa lang.
Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh.
<laughs> Sana meron pa ulit. Sana. Sana all. Hihi! <laughs> At yun, mga brother. Uy, matras. Andito ako ngayon sa E-Road, mga brother. Time check, 7:37 na. So, wala na talagang pumasok. Wala na pumasok. Kaya, dahan-dahan na naman tayo ulit nito. Pababa, mga brother.
Iniwan na ako ni paring doon. Nakakuha siya. Ako wala pa. Walay, kaya ikot tayo pababa. Sana makahagip pa. Okay? Kaya dyan lang muna kayo. At mamaya, titingnan nyo kung magkano ang inabot ng aking gross. Ipapakita ko sa inyo. Okay? So, ikot muna ako. Let's go! Ikot-ikot na tayo pababa, mga manongs, mga manangs. Muna, padaanin nyo muna ako. Mga manong, mga manangs. Okay, thank you very much. Oh. May bumuntot pa sa akin doon sa likod. Abutin ka na dyan ng siyam-siyam, brother. Tara na, umuwi na tayo. <laughs> Ay, nako, bawi na lang ulit bukas. So, yeah. Yon mga brother. Nandito ako sa 10th Avenue, Caloocan ngayon. Wala na pumapasok, kaya uwi na ako. Gusto nyo malaman kung magkano ang aking gross sa araw na to? Ito, tingnan nyo. Ayan, yan ang aking gross mga brother. Kaya, sa mga nagbabalak bumiyahe dyan, tingnan nyo ang gross ko kung magkano. So maraming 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 salamat sa isang araw na naman natin pagsama-sama. Like and subscribe nyo video ko para updated kayo sa mga iba ko pang mga vlog sa susunod na araw. So, uwi na ako! Thank you and babu!
To Deparo.
Okay, ate. <laughs> Di bale, di mo na mahanap yung mga ganong booking ngayon. Mahirap na yun. Kaysa sa petot-petot lang. Nakaano ka rin ngayon, nakamagkano ka?
Mga saktong 2,000 lang siguro. Malalaki din kasi yung fare ko kaninang ano, ang ganda nung simula ko eh. Puta, <laughs> natingga ako doon sa Marikina eh. <laughs>
Pwede na. Pwede na rin. Ako wala. Ano lang? 18. Yan lang. 18 mahigit. Wala pang dalawa. Pwede na rin. Tatambay muna ako dito sa monumento ulit. Baka sakali.
Okay lang yan, hindi naman sayang yung gas mo eh. Ako nga, sayang yung gas ko eh. Halos dalawang guhit yung nai-rolling ko kanina simula San Mateo hanggang Ortigas. Ang lakas sa gas nito pag ano, mainit. Dalawang guhit yung nabawas eh. <laughs>
Positive. Sobrang init kanina, grabe. Sobrang init siya. Buti na lang. Yung kanina, galing ako Makati, grabe init eh. Nakakuha ako doon sa BGC. Ay, sa Makati. Jupiter, papunta rito sa may Nagtahan. O, diba? Yung ginawa ko, yung galing ng ano, Chinese gym, papuntang Tugatog. Umuwi muna ako. <laughs> Palipas ng init.
Kung di sana nasayang yung gas ko kanina, okay na. Yung 2,000 na yon, nako. Siguro naipagas ko lang doon sa 2,000 na yon, magkano lang. Mga 300. <laughs> Pero sobra 500 ngayon eh. Dahil sa rolling-rolling.